Hindi nakaligtas ang 20 taong gulang na si Candice Marie Bondoc ng Barangay Parian, Mexico, Pampanga sa malagim na aksidenteng kinasangkutan ng Saulog Bus itong Sabado. Kasama si Candice sa 3 taong namatay sa aksidente sa northbound lane ng North Zone Expressway habang sakay ng isang bus. Kwento ng kanyang ina na si Bel Bondoc, pauwi na ang kanyang anak mula sa paaralang pinapasukan sa Quezon City nang mangyari ang aksidente. Masyado daw mabilis ang sinasakyang bus ng anak na naging dahilan para sumalpok ito sa isang trailer truck. Hindi daw sila makapaniwala noong una na tuluyan na ang inagaw ng aksidente ang buhay ng kanilang kapamilya.
Talagang manghihina ka talaga. Maisip mo, dalawang maisip mo eh, yung worst. At the same time, nag-hope ka pa na madatnan mo siyang buhay.
Halos hindi na daw nila nakilala ang labi ng anak nang makita dahil sa punong-puno ito ng putik at kalunos-lunos umano ang itsura nito.
Alam mo, buhay na buhay, walang sakit, tapos makita mong gano'n. Hindi ko ma-describe yung hindi ko alam kung tatayo ako o ano.
Panganay sa apat na magkakapatid si Candice na nagtapos ng kursong Mass Communication sa Angeles University Foundation at kasalukuyang nag-aaral sa Asia Theological Seminary sa Quezon City upang makamit umano ang kanyang pangarap na makapagtrabaho sa isang Christian Broadcasting Network.
Ano siya, marunong makisama, marunong makisama, wala siyang keme-keme, wala siyang pinipiling taong kausap, kaibigan. Kaya nga ang comments ng mga kaibigan niya is, wala ka talagang mapintas sa kanya. Dahil mabait, mabait siya. Alam ni Candice yun na we love her very much and we miss her.
Isa si RV Villavicencio sa kaklase at matalik na kaibigan ni Candice. Nakasama pa daw niyang kumain ng tanghalian nito bago ang naturang aksidente. Hindi daw makakalimutan ni RV ang isang katulad ni Candice dahil sa taglay nitong natatanging katangian.
Very joyful, very fun nakasama. There's no dull moment with her. And also, all smiles. You would never, I have never seen her like in the few months na magkakilala kami there. I've never seen her ano, may, ano, na down. I just want to say thank you na for the friendship, thank you for the joy. Na she will be very missed, very.
Umapaw din ang mga mensahe ng pasasalamat kay Candice ng kanyang mga kaibigan sa isang networking site. Lahat nagpapasalamat sa pagkakaibigan na ipinagkaloob nito sa kanila. Inaayos na daw ng pamilya Bondoc ang kasong isasampa sa driver ng bus. Ihahatid sa huling hantungan ng labi ni Candice sa darating na Miyerkules, ganap na alas 9 ng umaga sa Ventura Memorial Park. Kasama si Aizeline David at cameraman Jeremy Dimal, ako si Jody Mercado nag-uulat para sa CLTV36, Balitaan.